So, hello mga kalingap! Welcome back sa ating channel. Update ko lang po kayo sa bahay ni Veancy. So, ito na po mga kalingap po. Um, may slab na dun sa harap, sa balcony. Ayan po. Grabe, nagpapatong na ng hollow blocks sa second floor, guys. Wow! So, ayan guys, magpapatong na ng uh, hollow blocks second floor. So, madali na to kasi ang mahirap lang naman kasi dito yung mga yung biga, no, slab, yan po ang matrabaho talaga. So, after nyan, ma-finish sila, then halos malap, madali na po yan. So, tara po, pasok, pasok tayo sa loob. Saan pwedeng dumaan, bro? Diyan sa likod. Ayan guys, grabe. Pambira. <laughs> Tingnan mo naman, oh. Ha? May, may, ay, ang taas na dito. Grabe. Grabe, guys. Taas na dito, guys, oh. Ilang poste yan. No naman. Talagang dyan pa lang, milyon na talaga magagastos mo. <laughs> Pasok tayo, check natin. Tara, pasok tayo. Alright. Ayan, mga kalingap, oh. Ops! Ay, nakabuhos na pala, no? Grabe, ganda, oh. Angas. Pambira. Tignan mo, oh. Ayan yung details, oh. Makita mo nyo na po agad. Ito magiging parang ano yan, ah, terrace ba yan? Yan, oh. Gabay. Gabay, yan. May gabay yan dyan, oh. Yan, no. Ganda. Grabe.
Ay, open to.
Open yan.
Ay, ang ganda.
Ganda nga. Oo, kita yung salas may gabay dyan. Kwarto yun doon. Tapos balcony. Galing. Ganda ng pagka-design nila Supermac dito. Panalo to mga kalingap.
Ang chandelier.
May chandelier yan. Ano yan ay? High ceiling ano? Ha? Oo, kisame sa taas pa. Grabe. Ganda. Malaki talaga. Malaki din ang gastos. <laughs> Kasi dito pa lang mga trabahador natin, mga walo nata nandito, no? Oh, kailangan kasi dito ng manpower. Kasi pag aapat ang gagawa nito, wala. Abutin tayo nito ng isang taon. Pag apat ang gagawa. Abutin tayo ng ano dito. Kaya kailangan din ng maraming trabahador dito. Kaya sa labor pa lang, uh, weekly na forty thousand tayo. Linggo-linggo yun.
Wow!
And then, linggo-linggo din, may mga orders tayo, buhangin, hollow blocks, bakal. Kaya po, ito po yung update sa mga nagastos po natin. Pinapalista ko po yan lahat kay Irene sa ating... Uh... So ito na po, ang budget natin total ay one million and sixty thousand pesos. Ano?
Wow!
So kung i-add natin yung lupa sa mga nagastos, kasi dun sa budget natin kasama yung lupa dun na bibili, binili natin, ang nagastos na po natin ay one point four nine five two oh six.
Wow!
Ayan.
Oo. So, yun po. So, kung ibabawas natin yung sa lupa, sabihin natin, uh, ihiwalay natin yung lupa, ang nagastos na natin dito lang sa bahay ay one million and ninety-five thousand.
Wow!
Oh, ongoing. Yun yung nagastos. Kaya dito siguro, another ano pa to, one million pa to. Another one M pa para tuluyang matapos to. Kasi tiles, ano insan, mga another one M pa to.
Process dito, baka pasok sa amin. Baka ako.
Trusses ano? Oo, bakal yun ay ano? Bakal kasi yun. Tapos, yung pag ano, pag finish, ilang semento din yung kailangan doon. Ganda, grabe. Pero ang ganda insan kasi, saktong-sakto lang yung laki niya. Saktong-sakto lang. Ang katuwa. Ganda nga. Pwede ba dyan? Tara, Ryan. Ay, baka maano yan. Yan. Pwede to?
Oo, sige. Ah, oo, sige.
Pwede dito?
Pwede ba? Ano lang pa namin yung ano, hagdan.
Ay, ang laki! Akin na Ryan, ako na lang, ako na lang. Huwag ka na umakyat.
Third floor na po.
Ah. Yan, tuloy-tuloy mo lang yan, bro. Grabe, ang laki, bro. Grabe.
Ayan sa kwarto.
Hindi ko na-expect na malaki pa dito. Wow. May C R. Ah. Galing. Grabe, mga kalingap, nakakatuwa.
Tapos yun yung terrace niya.
Grabe. Ganda, kuya. Tapos ito yung terrace, oh. Grabe. <laughs>
Wow, ang ganda!
Bro, ang ganda dito.
Grabe, terrace na bro.
Oh, si Ato.
Gandang
Ganda. Galing, bro. Ganda. Ganda ng pagka-design mo dito, Max. Anong inspirasyon mo dito? Sino, saan mo nakuha yung idea?
Hindi kasi marami na kaming ginawang bahay talaga na ano eh, na malalaki. Nasa Manila pa ako.
Marami na kayong ginawa. Ah, kaya yun yung binase mo dito.
Kaya, oh, yung idea ko talaga parang sa mga ano na to eh. Pang ano na nga to, pang <laughs> pang mayaman na talaga to.
Pang subdivision. Kung ikukontrata to, baka three million to, no?
Ay, oh, higit, higit.
Kung halimbawa hindi siya sa Kalinga, halimbawa ibang mga ano, mga three point five, mga ganun.
Mga, mga siguro mga, mga four, mga four pa to.
Mga four pa, ganito kung kontrata.
Pasok ito sa four. Pag ganitong kontrata.
Buti na lang, ano, uh, may Kalingap Carpenters tayo, no? Ayan sila Super Mac. At dito tayo, Mac. Init. Dito lang, may, may ano tayo masisipag na karpentero. Ayan po, sila Super Mac. Tignan niyo po, di pa nagagawa yung kanyang uh, bahay, pero inuna niya pa ito.
Ganda nito talaga pag ito <laughs> natapos.
Ganda. Tapos kung may gabay dito, no?
Oh, may gabay ito dito.
Ganda nitong gabay, kahoy. Yung parang ano, oh, wooden type nga.
Pwede. Oh, di, wooden type na lang. Para, parang ano siya, tubular, tapos pinturahan natin na parang kahoy siya. Ganda na.
Oh, ganda nun.
Ganda talaga nito.
Grabe, guys. Oh, si Ato! <laughs> Ganda, bro.
Tapos yung kisame.
Ina-expect ko, bro, ang laki pa pala dito, oh.
Wow! Ay, laki ng kwarto.
Ang laki pa.
Laki.
Ito yung kwarto ni Veancy.
Ano to to?
Oh, dito, pwede dito. Kasi may C R naman siya.
Dito na lang para harap.
Oh.
Tapos may C R dito.
Saan po yung kwarto ni Kuya Edu?
Yun ang di natin alam. Ang ganda. Saan yung hagdan? Magiging hagdan?
Yan na, yan na yung hagdan ng ginagawa.
Ah, yan yung hagdan.
Ito. Ito yung magiging hagdan.
Ito na yung ginagawa.
Diyan yung hagdan pala.
Kaya yung gabay ng hagdan wala sa baba hanggang dito yan. Ikot pa ganun.
Grabe na guys.
Kaya talagang maganda yung ano.
Ganda yun. Nakakatuwa. Di ko lubos akalain na makakapabahay tayo ng ganito, no?
Oh, grabe.
Sa Kalingap.
<laughs> Grabe talaga.
Grabe. Na ganito kaganda. Grabe mga Kalingap, natutuwa po ako. Napakaswerte po ni Veancy, no? At syempre, thank you sa mga sponsors natin dahil po sa inyo nakagawa din po kami ng ganito. Di lang naman po ito dahil sa akin. Kasi kung wala po kayo, mga sponsors po ni Veancy, di ko po, di po ako makapagawa ng ganito kalaking bahay, ano? Tita Ping Provido, uh, Tita Rexy, Tita Ana, Sir Leo D, Sir Lito, Tita Melba, no? Yan. At Ma'am Erica Alpon, ano? Pero pinaka ano po natin, main sponsor talaga, si Tita Ping Provido, uh, Mami Rexy, yan, maraming salamat po sa inyo. Sir Leo D and Tita Ana, maraming maraming salamat po. Sir Lito, thank you rin po sa inyo kasi pagtulong niyo po ay hindi lang kay Veancy, kundi sa lahat po ng beneficiaries natin. Ayan, salamat din siyempre sa mga karpintero nating masisipag na nandito ngayon, Super Mac. Insan, salamat sa iyo kasi kung di din dahil sa iyo, hindi ganito kabilis yung magiging trabaho.
Ayan, shoutout po mga kalingap.
Kung hindi, kung wala sila Makmak, hindi lang yun ang magagastos natin. Baka ngayon nasa two million na po ito or ano, 'di ba?
Pwede, pwede talaga.
Sa bakal pa lang, semento. Kasi sa labor tayo na ano eh, sa labor tayo na mapapagastos.
Sa labor ng halos nakaka, ano, tipid-tipid.
Oo, nakakatipid tayo sa labor. 'Di ba kasi yun nga, ito yung slab oh, ganda oh.
Building na to, boss.
Kakato.
Building.
Kaya nga, grabe. Dapat pala i-apply na to sa Canoreco, ano?
Meron na to.
Saka, ang maganda nito, insan, ikontrata natin yung pintura.
Ah, inintay ko na lang yung kontador. Okay na ito, meron na to.
Ano?
Oh, yun, pwede.
Pakontrata kontrata natin para solid talaga.
Para talagang, ano talaga, gumanda talaga tayo.
Oo. Para kayo, makalipat naman kayo sa iba na, di ba?
Hmm.
Yun. Ano maganda yung kontrata natin?
Kasi ito mga, mga two weeks pa to, bubong na namin ito eh.
Kisame, pintura, mga ganun. Oo. Ano, kaya nyo na.
Hindi, yung kisame, kahit sa amin ang kisame.
Ah, okay. Yung pintura na lang.
Bilis man lang mag-kisame, pintura lang.
Yung tiles sa inyo na rin.
Sa amin ang tiles.
Okay. Magaling naman sila mag-tiles eh. Saka kisame. Galing.
Basta't yung pintura lang natin naman.
Grabe. Solid talaga. Ganda na, kuya.
Kay, kay, kisame lang nito, baka umabot nito ng one hundred K kasi metal paring gagamitin natin.
Kaya nga. Kisame, metal paring.
Hardiflex. Talagang ano naman na yun, mga high class naman na materyales na kasi yun.
Yan. Oo. Sana po, pumasok pa yung budget natin. <laughs> Kasi ang budget ko talaga dito sa mga pabayan natin, uh, five hundred, six hundred, no? Nadagdagan lang talaga yung budget natin dahil sa mga sponsors natin na umabot nga ng milyon yung naibigay para kay Veancy. Kaya thank you so much po. Pero gawin po natin best natin para matapos po ito ng best quality yung magamit na materials, no?
Talaga pati napakaganda.
Oo, ganda, ganda talaga. So, sige, baba na tayo. Salamat, Insan.